Hi guys! Premium quality palm size cookies ba ang hanap nyo? May na-discover ako na nag-o-offer niyan. Sulit ang presyo sa quality at highly recommended na pangregalo sa special occasions. At ito ang extra butter. You can order sa Instagram or Facebook page nila. Paghawak ko pa lang sa box, eh naaamoy ko na yung freshly baked cookies. Amoy na amoy yung brown butter and vanilla cookie dough. Kitang-kita naman dito sa video yung quality ng mga cookies nila. Perfect talaga. Dahil sa sobrang bango, inunahan na ako ni Johnny sa pag-review.
Triple chocolate ganache yung napili niya.
Tinikman ko rin ito and for me, very rich ang chocolate. Fudgy, halos parang brownies ang texture niya. Sobrang nasarapan si Johnny dito.
Wow!
So, meron akong assorted box of 6 pieces na cookies for only 660 pesos. 150 grams each cookie. Huwag kayo mag-worry kasi mabigat at very worth it itong mga to. So, una kong tinikman yung dark chocolate. Chewy and rich goodness. Very high quality ang butter and perfect ratio ng ingredients. Malalasahan mo yung Belgian dark chocolate ang ginamit. Masasabi kong ito yung uulit-ulitin kong kainin kasi classic yung flavor. Pero done with perfection. Matcha and black sesame seeds cookie. Hindi ako fan ng white chocolate pero ito nagustuhan ko. Very chewy at napakaganda nito. Salted butterscotch. Ang bango nito. Yung caramel nila ay very well done. At binalance ng salt and pretzels yung tamis. Cranberry and white chocolate. Iba talaga ang lasa kapag premium quality ingredients ang ginamit sa cookies. Bagay na bagay to with tea or coffee. And last, itong double milk chocolate. Lighter version ng dark chocolate cookie. Same dough, chewy at bagay na bagay to with milk. Oh, so ano naman ang next na kakainin natin? Comment down below at huwag kakalimutan mag-follow ah. I-share mo na rin. Paalam!